Ini Ayu, pihak uh, pihak.
Magandang buhay po sa ating lahat. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ for my nickname. And of course, for today's video mga friendship, tara samahan niyo ako sa aking kakaibang journey this afternoon at ating tatalakayin na ang tinatawag nilang pertunangan. Dito lamang po yan sa may Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Alright, this time mga friendship, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pertunangan at kung paano nga ba ito nagsimula or nag-evolve? Alright, this time, para po sa kaalaman ng lahat, ang pertunangan sa Malaysia ay isang mahalagang bahagi ng tradisyonal na proseso ng kasal ng mga Malay na karaniwang binubuo ng ilang hakbang bago ang formal na seremonya. Nagsimula ito sa mga sinaunang kaugalian at nag-evolve sa paglipas ng panahon. Alright, this time, ang tanong, paano nga ba nagsimula at nag-evolve? Una, dating tradisyon. Sa nakaraan, ang mga kasal ay madalas na inaayos ng mga magulang. Nagsisimula ito sa marisik o pagsisiyasat kung saan ang pamilya ng lalaki ay bumibisita sa pamilya ng babae upang alamin ang kanyang background at kung siya ay isang disponible pa. Pangalawa dito mga friendship, ang tinatawag nilang marisik. Ito ang unang hakbang kung saan ang mga matatandang miyembro ng pamilya ng lalaki ay bumibisita sa bahay ng babae. Tinitiyak nila kung ang babae ay walang ibang kasintahan at nakikilala ang kanyang pamilya. Aside from that mga friendship, ang tinatawag nilang meminang. Kung magkakasundo ang dalawang pamilya, isusunod ang formal na pag-aalok o meminang. Dito nagpapahayag ang pamilya ng lalaki ng kanilang intensyon na magpakasal. Maaari nilang gawin ito sa pamamagitan ng tradisyonal na tula o sa modernong paraan. Kasunod nito mga friendship, ang tinatawag nilang bertunang. Pagkatapos tanggapin ang alok, isinasagawa ang seremonya o bertunang or engagement sa tradisyonal na paraan. Nagpapalitan ang mga pamilya ng mga regalo o hantaran kasama na ang singsing para sa babae na siyang tanda ng kanilang pagiging engaged. Alright, this time mga friendship, ang tinatawag nilang kasunduan. Sa mismong seremonya ng pertunangan, pinag-uusapan din ang mga detalye ng kasal kabilang ang halaga ng dote, mas kawin at ang haba ng panahon bago ang kasal. Alright, this time mga friendship, as we can see on the video na talaga namang nag-enjoy ang bawat isa. And of course, bago ko tapusin ang video ito, gusto ko i-congratulate ang newly engaged. Maraming maraming salamat. Congratulations, more power, and God bless everyone. Alright, this time mga friendship, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Once again, this is your friendship SHERMAINE FERNANDEZ. Bye for now, and I'll see you in my next video. Bye-bye!